Yan mga katimbang, maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Renante Mantila Lasano. Maraming maraming salamat sa iyo, idol, sa pinadala mo sa aking pangulam. Maraming maraming salamat, idol. Solve na solve na pang-ulam ngayon. Yan mga katimbang, suportahan po natin si Kuya Renante Mantila Lasano. Isa po siyang buhay pakatan mga katimbang. Siya po ay mga alimango ang hinuhuli niya sa pakatan. Suportahan po natin siya mga katimbang. Talagang solid po siya, napakabait mga katimbang ito. Pinadalan pa niya tayo ng alimango mga katimbang. Mga nahuhuli niya sa pakatan, mga crab kung tawagin sa ibang lugar dahil hindi alam ng ibang tao sa probinsya ang alimango. Tapos may kasama na rin siyang hipon mga katimbang. Mga seafood, grabe mga katimbang, sarap na naman ito, mapapalaban na naman tayo sa mukbangan. Yan, at saka maraming salamat din Kuya Renante sa iyong pinadala na sticker. Maraming maraming salamat sa iyo, kuya. Didikit natin to sa ating motor. Maraming maraming salamat, idol. Yan mga katimbang, suportahan po natin si kuya sa kanyang vlog. Pa-follow po sa kanya, solid po siyang content creator from Mauban, Quezon. Yan kuya, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang muna ang ating video mga katimbang. Maraming maraming salamat. Bye bye.
Hanap ako ng mapagtitripan, pagkatapos ng misa ay aabangan. Lord!